Welcome back to the new video. So ngayon ay maglalaro tayo ng minigame for obby. Kaso, bawal tayo malaglag at bawal tayo sumigaw kaso pwede tayo magingay. Let's go! Ano siya, guys? Wait for it, guys. Oh my gosh. Oh, ganito pa siya. Okay, punta tayo, guys, sa ano. Punta tayo sa this one. Okay, let's go. Ay. Isa pa, guys, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa sinasabi ko sa'yo. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Mga friends. Ay! Oh my gosh, nalaglag siya. Ah, mahina pala siya. Nalaglag pa siya. Nagdodoble-doble sila dun sa ano. Parang hindi na tayo nag-iingay. Kaso pwede palang mag-ingay eh. Okay. Guys, may papaano yan ako sa inyo. May papakita ko sa taas niyan mamaya. Oopsies. Op. Oh, tayo malaglag, di ba? Op. Ay, putik! Isa pa, isa pa, isa pa. Okay, ha? Hanggang tatlo lang to dapat di ka mataya. Okay. Galingan mo, te. Op, muntik ka, muma. Muma, mama, mama. Muma tuloy. <laughs> Op. Kinakabahan ako, guys. Pag ako nalaglag dito, ang parusa is, ano, mag ano ka, mag-spin ka. Charis, hindi, ano kaya, ano, hindi ka magta-tablet hanggang gabi. Let's go. Pag nalaglag pa ako ng isang beses. Isa na lang ah. Uy, wait lang, nakakati ako. Yan, okay na, okay na. Kinagat kasi ako ng lamok, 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 lamok. Oopsies, oopsies, opi, opi, pi, po, pa, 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 oops. A, A, op, oops, opsiso. Let's go, let's go. Hoy, muntik kayo. Oh.